Ayan guys, kasi tinatanggal ko talaga yan pagkatapos ng Pasko, New Year, no? Tinatanggal natin yung ating mga Christmas light. Ayan, medyo pina-fast forward. Fast forward na natin yan guys. Kasi sobrang haba yan. Ayan, maglalagay tayo dyan ng ating ano. Kasi may bulaklak ako rito na ganda niya, white and red ang kulay niya. Meron siyang maliit na red at yung white ay nangingibabaw sa kanyang bulaklak. Ayan. Lagyan natin ng balag yan para maayos yung gapang niya dyan sa ano. Tinaas ko siya, tinaas kasi sa baba namumulaklak na siya. Kaya lang may kambing kasi na. Yun na talaga ang kalaban natin dito. Kambing.
Kambing pa more. Ayan. Kaya itaas natin yung ating halaman. Itaas natin para hindi madali ng kambing yan. Guys, pag naiangat mo na siya dyan, hindi na siya gagalawin. And then, ang ganda niya tingnan. Basta, hindi lang siya gapangan ng ating, ano, no, ulugbati. Mayroon din kasi tayong ulugbati dyan, no. Ayan, guys. Ayan, naglalagay na ako dyan ng ating balon. Actually, ngayon, ano na siya. Gumapang na siya at namulaklak na siya sa taas. Ayan, kung nagustuhan nyo ang ating video, guys, like and share naman ang comment and subscribe my channel, Liza Belarmino. Ayan. Na madali. Thank you for watching.